Ganito pala kaganda ang Budapest kapag gabi. Kaya tara, samahan nyo kami maglibot dito. Bali nandito nga pala ako sa may park at hinihintay ko yung mga kasama ko. Dahil nga may usapan kami na 6 PM kami magkikita-kita at maglilibot. At sa wakas mga karepa, andito na sila. Nagsimula nga kami maglakad-lakad sa ilalim ng tulay kung saan dumaraan ang tram. Kaya sa mga gustong pumunta ng Budapest, ang masasabi ko sa inyo ay gabi kayo maglibot dahil makikita nyo na kahit gabi ay maliwanag ang lugar. Sa bawat dadaanan mo ay napakaraming ilaw. Habang naglalakad nga kami ay may natanaw ako sa may malayo at napakaganda doon. Pero syempre, ang una natin pupuntahan itong Parliament Building. Nakikita nyo ba yun mga karepa? Napakaliwanag at kumikinang-kinang. Totoo nga na napakaganda kapag gabi dito sa may Budapest. Talaga makikita mo talagang kagandahan ng Parliament kapag gabi. Hindi ko nga talaga akalain ang ginto pala kaliwanag ang Parliament. Parang na rin ako nakakita ng gintong gusali. Kaya sa mga kabayan natin dyan na nandito sa may Budapest, sigurado pag out nila sa trabaho kapag pang umaga sila, lumilibot pa rin sila kahit pagod. Totoo naman kasi mga karepa, dahil nakakawala ng stress. Dahil sa magagandang view na makikita mo dito, nawawala ang mga problema. Sayang nga eh, malayo kami dito sa may Budapest. Mahigit 4 na oras ang biyahe namin. Pero kung malapit lang kami dito, sigurado lagi ako nakatambay sa labas. Kapag kasi nasa loob kami ng accommodation, iba yung pakiramdam. Nakakalungkot na hindi ko mapaliwanag. Dahil tapos na nga tayong pumasyal sa may Parliament at nakita na natin ang kagandahan nito, nagsimula naman kami maglakad at pumunta sa isa pang sikat na pasyalan at dinadaanan ng maraming turista. Kaya ang next nating pupuntahan, itong Chain Bridge. Nakikita nyo ba yung mga karepa? Napakalayo pero kahit ganon ay lalakarin natin yan. Ang ganda no? Napakaliwanag din. At yung kulay ng ilaw ay binagay din nila sa kanilang bandera. O ayan, sa wakas mga karepa, at nandito na rin tayo. Ganitong oras din pala ang labasan ng mga tao at paglalakad dito. Yung mga nadadaanan namin ay kanya-kanya mga picture, kanya-kanya mga video. At kung hindi nyo alam, sa IG lang sila nagpo-post. Hindi kasi uso dito ang Facebook, halos TikTok lang sila at Instagram. Tignan nyo naman kasi mga karepa, Instagramable ang lugar. Napakaganda talaga. Hindi ko nga akalain na makakapunta ako dito. Ewan ko bang mga karepa, para ako nananaginip. Akala ko nga nung una lang ay trabaho lang ang magagawa ko dito. Pero habang tumatagal, mas lalo pang lumalawak ang experience ko dito sa lugar nila. At unti-unti ko rin nalalaman kung ano ang mga bawal at mga dapat gawin dito. O ayan na mga repa, at nakadaan at nakatawid na rin tayo sa may bridge. Wow, grabe mga repa, hindi talaga makapaniwala. Eto pala yun, yung Buda Castle Funicular. At sa gitna naman ng tunnel ay pwede ka magpa-picture. Dito nga ay tuwang-tuwa kami dahil sabi namin ay makakasakay kami sa may funicular rides. Ang kaso nga lang, nagsasarado na pala. Mag-alas 11 na kasi dito ng gabi. Naglalakad lang kasi tayo sa paglilibot kaya hindi natin naabutan. Mas gusto kasi namin naglalakad habang naglilibot dahil mas feel namin yon. Kapag kasi sumakay kami sa mga tram, hindi kami makakalingon-lingon at hindi kami makakapag-video. Sa totoo lang, napakalamig ngayong gabi pero tinitiis lang namin. Gala pa more. At siya nga pala mga repa, nasa kabila na nga pala kami. Pero tignan nyo, magmula nga dito ay matatanaw nyo pa rin ang Parliament dahil sobrang liwanag. Napakaganda niya at napakakinang niya kahit napakalayo. Napansin nga namin na medyo Mahaba-haba na palang oras namin sa paglilibot dito sa lugar at nakakaramdam na rin kami ng pagod, pati na rin antok, kaya nag-usap-usap kami at nagkayayaan ng umuwi. Meron pa naman bukas, makakapaglibot pa rin naman tayo bukas sa may Buda Castle at makakasakay sa may funicular rides. At sa kabila naman nun ay Fisherman Bastion na, magkakalapit lang ang mga pasyalan dito. Bago nga pala kami umuwi at magkanya-kanya sa aming mga nirentahang hotel, dumaan muna kami at bumili sa may grocery store at para bumili na rin ng iilang mga pagkain na pwede natin kainin hanggang bukas. Nauna nga pala ako natapos at pumila na ako para makapagbayad na. Tapos ay hihintayin ko na lang sila. O ayun mga karepa, okay na at maglalakad-lakad na ulit kami pabalik doon sa aming tinutuluyan. At nagpaalam na rin ako sa mga kasama ko, kita-kits na lang bukas. Pagkarating ko nga sa may hotel ay nag-elevator na lang ako, hindi ko na kayang maghagdan pa. Panglimang palapag kasi ang room natin, hindi na kaya ng paa ko, masakit na mga karepa at pagod na rin naman ako. Dito nga ay gusto ko na matulog, ang kaso nga lang, nagugutom na ako. Dapat nga sana iinitin ko na lang yung ulam natin kanina. Pero gusto kong kumain ng noodles at humigop na mainit na sabaw. Dahil nga kanina pa ako nilalamig sa labas. Naka-t-shirt nga lang ako eh, tinitiis ko lang. Ewan ko ba, mas komportable ako kapag walang jacket. Natatawa nga ako kanina habang naglalakad ako at nakakasalubong ko yung mga tao dito. Nagtataka sila at napapalingon sa akin, hindi daw ba kaya ako nilalamig? At samantalang sila, balot na balot ng jacket. O ayun na mga repa, at kakain na rin tayo. Kaya tara, kain tayo. Habang kumakain ako, unti-unti ko nga napapansin na papikit na yung mga mata ko. Pero pagkatapos kong kumain, kailangan ko muna magpahinga bago matulog, bawal kasi yon. Fast forward nga ay nakapagpahinga na rin ako ng 30 minutes at baka pwede na rin ako matulog nito. Binuksan ko nga lang pala yung TV at nagpa-sounds ako. Gusto ko kasi matulog na merong sounds, yung mga music na pampatulog. Mas gumagaan kasi yung pakiramdam ko kapag ganon. O mga karepa, hanggang dito na lang ang aking video at abangan nyo ang part 3 natin na kung saan ay makikita natin ng malapitan ang funicular rides at ang pag-akyat natin sa may Buda Castle. O mga karepa, pa-share video naman dyan. Maraming salamat!
It's okay, it's okay.